First time ko makabili ng balot sa palengke ng Imus. Kaya tara, samahan niyo ako kung paano lutuin ang balot. Meow! Meow, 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 meow! <laughs> Siyempre, hugasan muna natin. Ito, kailangan natin itong tanggalan ng chismis. Ganunin yan, o, di ba? Pansin nyo, yung nabibili nyong balot sobrang linis. Kasi binabrush ng ganyan yan. Kasi hindi nga ito kagaya ng itlog na diretso nyo lang pakukuluan. Before and after. <laughs> Char. Makikita nyo kaibang pag light nyo lang kinuskos. Ganun lang, oh. Di ba medyo dirty pa rin? Pag kinuskos nyo maigi, charan! <laughs> Hindi man natin kinakain yung balat, pero alam nyo, malinis yung proseso ng pagluluto nyo ng balot. Ngayon, lalagyan na natin siya ng tubig. Ile-level lang natin sa itlog. Lagyan ng 2 kutsarang suka. Suka to ha. Yan, para hindi siya mag-crack. Tapos, asin, para may lasa yung sabaw ng balot. Kasi porous kasi yung balat ng itlog, kaya nakaka-absorb din siya ng mga anong ilalagay niyong panlasa. Huwag niyo masyadong damihan yung asin, baka magiging itlog na maalat naman. <laughs> Ang bili ko dito, 14 pesos ang isa. Magkano na ba yung lutong balot ngayon? Eh, huling bili ko, mga 15 pesos. Magkano na ba? Comment down below. Ay, redundant. Comment below. Char. Tapos, pakukuluan ko na siya. Ayan, yung hindi masyadong kalakasan yung apoy, mga medium lang. Tapos, pakukuluan lang siya ng 30 minutes. See ya! Okay, papatayin na ang apoy. Oh, di ba? Sakto! <laughs> May nagtawag ng balot. <laughs> Balot! Penoy! Balot! Okay na ako sa asin. Init! Eh. Oh. Wow! Pakita natin kung may sabaw ba talaga. Uy, may sabaw!
Hey, balot! Sarap. Puff the magic dragon, live by the sea. Oh, dragon. Sin. Di talaga ako fan ng balot na nilalagyan ng suka. Isa pa, last. Ayan oh, umuusok pa yan. Last na to. Thank you, Lord. Thank you, guys. Thank you for watching. Balot!